So what is up guys? Magte-test tayo ngayon ng stator natin na bad. Alam na natin na bad to pero uh, i-check lang natin for the sake of ating pag-aaral. So ganito mag-check ng stator nang hindi umaandar yung motor. So tanggalin yung S-Max natin, S-Max one five five yan. Tanggalin natin yung upuan. Tapos syempre ito, hanapin natin tong itong nakalobo na to. Nakita ba sa camera? Yan, yan. Ito, dahil nandito yung connector ng ano natin, ating stator. Yan. So sa pag-check niyan, tanggalin lang natin to sa pagkaka-connect. Yan. Tapos, che-checkin natin yan guys. Kuha tayo ng, syempre dapat meron tayong multimeter. Set natin to continuity. Ayan. So ito, nag-check to kung merong linyang nagta-touch or connected yung linya. Kagaya niyan, tutunog yan. zero zero. Ibig sabihin, buo yung linya. So dapat yung stator natin dahil uh, isolated siya, insulated siya, dapat wala tayong makukuhang continuity. Sign na good yung stator natin. Dapat any negative dito sa body parts ng motor, syempre metal yan. Diretso yan through negative. Dapat wala tayong makukuhang continuity dyan. Kasi kung meron, sign na bad na yon. So, lagyan natin sa negative. Ayan, meron. So, siguro ay distorted na yung ano natin, yung copper ng ating um, stator, yung winding niya. So, kahit ano nang ilagay natin dyan, magkakaroon na ng ano yan. Kasi connected lahat yan. So, bad talaga yung stator natin na yan. Isa pa na bad yung stator nyo kung mababa yung voltahe nyo. Kung wala naman kayong problema sa wirings, sigurado or malamang sa malamang yung stator nyo may problema. Kung mataas naman ang voltahe, meaning yung regulator nyo naman ang may sira kasi ang trabaho niya ay magpababa ng voltahe or mag-maintain na habang umaandar kayo ay nasa fourteen, fourteen plus something, ganyan. Kung mas mababa pa doon, meaning meron ng medyo may problema na yung kwan nyo or depende sa specifications ng motor nyo. Pero itong S-Max natin ay dapat nasa fourteen pataas pag umaandar. Ayan. So ako laging na low bat, kaya pala ganun. So ngayon tetestingin natin habang umaandar naman siya. Uh, tingnan natin yung voltahe niya. Dapat ito pag idle nasa twenty-five to thirty ang idle niya. Pero A C, A C, uh, alternating current ang kanyang kwan, hindi siya hindi siya D C, hindi siya direct current. So I-check natin siya. Dapat makakuha tayo ng twenty-five to thirty volts A C. Ayan. So, testingin natin habang naka-disconnect ito. So, dapat pag nire-rev natin, tataas siya ng sixty pataas hanggang ninety to one hundred, ganyan something, habang tumataas. So, i-rev natin siya ng, uh, let's say five thousand R P M. So, itong voltmeter natin, iset natin sa V, eh, which is volts. Tapos, may parang ganyan siya, which is A C. Yan, ito kasi D C yan eh. You know, may negative and positive. Ito alternating current. So, ilagay natin siya doon sa may five hundred para hindi masunog yung tester natin. Ayan, nasa maximum na siya. So, testingin na natin to. So, ito, reverse bias to. Kahit alin dyan, dapat okay lang. Dapat halos pare-parehas at hindi magkakalayo yung reading niya. So, startin natin. Dapat okay yung baterya nyo pag magte-testing kayo nito para umandar yung motor nyo. So, testingin natin, paandarin. Dapat ito nakakonect. Kasi pag hindi ito nakakonect, tong isa, hindi magtutuloy na mag-i-start yung motor nyo. Ito yung switch niya doon sa may magneto. Yung magneto ang mag-, magti-trigger ng switch para magdiretsong umandar yung motor nyo. So, startin na natin. Ayan. Tapos, natin yung voltmeter natin. Iwasan nyo lang na mag-shorted. Ayan. So, ayan, twenty-eight. Idle pa lang tayo ha. Idle. twenty-eight. Dito naman sa kabila, twenty-two. twenty-two. Dito naman sa kabila, ayan yung sira. Yan yung sira. fourteen. Sobrang baba. Kahit na baliktarin pa natin yan, ganun pa rin. So, itong dalawa, yung connection nila, hindi na maganda guys. So, that signs bad. Pwedeng ito yung dahilan ng short, shorted. Yung nakita natin kanina, may continuity. Maaring shorted na yan talaga. Ayan, thirty. So, pag nirev natin yan, tataas yan. Yun, oh. Yun, tataas. The more you rev, the more tataas yung voltahe. Ayan, pero medyo mababa yung voltahe natin. Ayan, testingin natin dito sa kabila. Ayan, oh, pataas ng pataas yan. So, alam na natin na bad yung ano natin, stator, kaya magpapalit tayo. So, tara na, palitan na natin. <laughs> Let's go. So, ganun mag ano guys, ganun, uh, mag-check ng stator kung bad or good. Kung ini, i, uh, tawag dito, kung sinususpetsa nyo na bad yon, ganun mag-check ng stator. So, that's how you do it. Ngayon, for the next video is, paano naman magpalit ng stator.
So, ito yung stator natin. So, abangan nyo yung next video natin dahil magpapalit tayo ng stator. Hmm. Tuturo natin kung paano magbubukas ng stator at magpapalit. Let's go! Let's go! Bye-bye!